Natibog ang isang lalaki na tirador ng cellphone sa Maynila, pero ang pinitik niyang gadget ang nagpahamak din sa kanya. Nahuli kasi siya sa tulong ng GPS ng cellphone, may detalye si Bien Manalo. Makikita sa CCTV na ito ang dalawang lalaking nakasuot ng helmet sakay ng motorsiklo. Ang mga lalaki, napag-alamang sospek pala sa pangahablot ng cellphone sa gagalangin Tondo, Manila. Natangay na mga sospek ang cellphone ng biktima na nagkakahalaga ng mahigit 80,000 piso. Bagamat hindi agad natukoy ng mga pulis ang pagkakakilanlan ng mga sospek, natunto naman ang kinaroroonan ng mga ito sa pamamagitan ng Global Positioning System o GPS ng cellphone kinabukasan pa siya nakapag-report sa atin. Mm -hmm. Dahil natakot yung ating na uh, pintima. Pag-report naman niya sa atin, nag po tayo karo, nalikantang na kain sa inyayon. Pwede tayo at uh, nakapukas, nalocate natin siya. Nung sinama natin yung biktima, uh, positive na tinuro ito ng uh, complainant. Ngayon yung taong kukuha ng kanyang Naaresto sa ikinasang follow-up operation ng pulisya ang isa sa dalawang sospek habang pinaghahanap na ang isa pa. Batay sa police record, dati na rin nasangkot ang mga sospek sa insidente ng pangahablot ng cellphone. May, previous na po siyang kaso na kahalintulad ng robberies natin dito last August 2023 Depensa naman ng sospek, nadala lang daw siya ng matinding pangangailangan kaya nagawa ang krimen. Narecover sa sospek ang cellphone ng biktima at ang motor na ginamit sa krimen. Nasa kustodiya na ng pulisya ang sospek na nahaharap muli sa kasong robbery. BN Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.